Ayan, ayan, kita na namin yung mukha namin nila Chichi.
Buti, buti tumigil na yung pagdating ng mga eroplano.
Parang ano, bakit naman kasi umaga dumadaan sa atin?
Ang ingay. Sabay-sabay eh.
Sana tanghali para gising na yung mga tao.
Hmm. Siguro nagka-traffic din sila sa ere.
Ano ba, andyan ba siya? Umaga at saka gabi eh, no? Di ba pag winowalking sila Chico ng alas siyete?
Hmm. Tapos sunod-sunod pa.
Hanggang alas nuwebe yun. Ang baba nung eroplano eh. Kaya, oo, binuksan daw kasi runway dito sa side na to.
Dati, dati hindi naman sa atin, di ba?
So kagabi nag-walking kami. Sabi ni Kyra, eh nakatingin kami nila Martin doon sa eroplano. As in, kita mo talaga yung ilalim.
Saka nakahinto eh, yung mga nakapaggabi, yung ilaw nila nakabukas.
Oo, pag naghihintay, ano.
Oo.
Sabi ni Kyra, Mama, may eroplano ba? Kasi parang ano eh, magka-crash.
Oo, sobrang lapit.
Sabi ko, anak, ang baba ng eroplano. Nasa ulunan mo lang. Sabi niya, akala ko po magka-crash eh. Kasi, ang lakas. Dinadaanan talaga yung community namin.
Yung runway nila sa side natin, binuksan. Yung parte na palapit sa airport eh.
Bumaba pa yung gas, oh, one fifty-one dito.
Oo.
Pero mababa pa rin dun sa may malapit sa Costco, no?
one forty-four. ten cents.
Hindi naman, yan, ganyan lang, Sachi. Hi! Ano, hindi ko makalapit sa akin.
Nakabistida na naman. Hindi na nagpalit ng damit.
Hindi pa tayo nakaka-order eh. Ay, kita naman yung ano natin. So, doon sa, kanina, nagbasa ako ng comment. Sabi niya, asan daw yung malaking aso? Siguro hindi niya napanood yung ano, or bagong subscribe, ay bagong viewer yun.
Ano?
Na-vlog na po namin yung kay Winnie. Hindi na namin siya ganong pina, ginawang content.
Hmm.
Kasi masakit din naman pag naaalala. Pero happy siya ngayon kasi yung family na yun is, oo, mga kaibigan namin yun.
Kilala naman natin.
And then meron silang dalawang anak. Dalagita yung isa. Parang ano yung panganay niya, I think she's thirteen, twelve, parang ganun. Yung magta thirteen.
Oo. Matagal na nilang gusto yun.
Oo. So every time na dumadalo, tapos yung bunso niya is five yata si bunso o six. Every time na pupunta sila dun sa bahay, kasi kunwari meron kaming birthday, yung housewarming, ganyan.
Tuwan-tuwa. Hmm.
Saka katrabaho ko yun eh. Ano, lagi nilang nilalaro si Winnie.
Hmm.
Tuwan-tuwa silang dalawa. Kaya yun nga, sila yung nag, ano, nag-adapt kay Winnie. And ayun, may yard sila. Tapos parang, parang isa si Winnie sa nakakumpleto ng family nila. Kasi meron silang dalawang anak, tapos bigla meron pa silang pet. So ayun. Malaki yung space nila pa eh, no?
Hmm.
Kaya nakakatuwa.
Mas ano, mas ano ngayon si Winnie doon eh. Ag- Agresibo siya kasi meron siyang natatakbuhan.
Mm-mm.
Eh sa bahay lagi siyang malungkot eh. Hindi natin mailabas eh.
Totoo.
At saka, isa sa reason na hindi namin mailabas yun, yun nga kasi may restriction sa ano, sa pet.
Bawal eh.
Ngayon, kaya kung nakikita nyo, dalawa lang yan. Kasi, ayun nga yung isa nandun na, nandun siya. And anytime naman, pwede namin dalawin kasi kapitbahay lang namin.
Hmm. Parang tayo rin naman ang may-ari, kaya lang doon lang talaga siya na ano.
Tayo kinalakihan, pero syempre, kaila ano na siya, kaila Beshi Wap.
Mm. Mm.
Yun, kaya ta- thankful.
Iba, ang importante kasi ron yung talagang alam kilala namin. Kung, kung hindi naman maganda yung trato, kukunin din namin.
Oo. Mm. Tsaka ano, wala kaming hiningi kahit singko. Lahat pa ng pagkain, lahat ng laruan niya, lahat ng gamit niya, binigay namin yon.
Hindi natin siya binenta.
Kumpleto ang vaccination ni Winnie. Hindi kami, wala kaming hiningi kahit singkong duling.
Alaga lang talaga.
Oo. At pero ang na-request ko lang is, pwede bang wag nilang palitan yung pangalan? Yun lang yung sa akin.
Mm.
Ah, uh, wag lang palitan yung pangalan ni Winnie. Masaya na ako doon. Yun. So, ayun naman, yun naman yung pangalan niya doon. Tapos nagsisend sila min- minsan ng video. Tuwa-tuwa si Winnie doon sa likod. Kasi nga may yard. Malaki yung backyard nila. Sila yung may mga single ano, family homes. So, ayun po. Para ma-address lang yung concern.
Eh kasi ang, ang nangyayari kasi ano, ano, depressed ba o anxiety?
Nagkaka-anxiety.
Sa amin kasi di wala siyang matakbuhan din eh.
Oo. Kaka-anxiety siya lalo na kapag naiiwan sila.
Tapos pag nagka-anxiety, nag-isip ng sisirain. Na pag may mga nasi- naisip siya, yun.
Oo. Mangangagat yun. Mangangagat ng gamit.
Tapos lumalaki siya eh, tumataba sa atin. <laughs> Wala talagang ano dun eh. Nakakulong lang talaga.
Oo, masama yung mataba kasi yung hips bibigat.
Oo. Ngayon pumayat na siya.
Oo.
Laki ng pinayat, no?
Oo, pumayat.
Parang lumaki siya. Ay, tumangkad.
Ay, lumipad yung ano.
Parang tumangkad siya.
Yes. So, ayun, para sa mga ano pa.
Hmm.
Ma- masakit din naman sa amin yon.
Mm.
Lagi, tulad kahapon.
Kasi sa amin, ano yun. Lalo pag napapanood, pag napapanood natin yung video.
Oo, at saka kahapon merong golden doon naglalaro sa field.
Kamukha talaga niya, akala ko siya eh.
Pati yung katawan niya, nakatitig pati yung dalawang aso, nakatingin eh.
<laughs> Likot, pati yung likot.
Oo, pati yung likod. Sila Chico nakatingin ganun eh. Siguro sabi nila, Winnie, ikaw ba yan?
Hmm. Nagulat kasi kasi yung mga golden retriever dito tahimik na. Ma, oh, ano na siya yung iba na yung may, may mga puti, ano siya, mabagal na, mabagal na, mabagal na sila.
Matatanda na eh. Oo, senior dogs kasi yon. Oo.
Eh, nagulat ako kahapon, parang si Winnie.
Kaedara ni Winnie eh, no?
<laughs> Oo talaga yung likot eh.
Saka yung harot.
Yung kulay niya, yun. Tinignan ko may hari baka.
Baka si Michael naglalaro pala eh, no?
Oh.
Ayun. Pero, yun. So, yun lang. Kaya ayan, pag nakikita nyo kami, dalawa lang yan. Etong maliit kay Kyra to, si Sachi. Kaya lang, lagi sa amin nakadikit.
Ito, at least siya madaling itago, naitatago natin sila eh.
Oo.
<laughs> Kasi isang, pu- isang pusa, isang aso lang, di ba?
Si, oo.
Eh, hindi naman, yun ang pinaliwanag ko rin yun, hindi naman sinabi sa amin ng ano, usapan namin, kailangan ng, kailangan pwede aso, di ba? Eh, hindi naman binanggit sa atin na bawal pala eh.
Oo. Nung pandemic kasi, lahat ng tao bumili ng pets.
Oo.
Kasi 'di ba nade-depress yung mga tao dahil nasa bahay lang.
Oo, pinaya, parang pinayagan nila eh.
So nung bumili kami, naghahanap kami ng bahay ng twenty twenty-one, Ang isa sa, kasi tatanungin ka ng agent mo eh, ano yung mga gusto mong makita doon sa bahay?
Oo.
Ano requirements mo? Ilang kwarto? Isang ganito? Ano location? Sabi ko, ito yung gusto kong kwarto, ito yung gusto kong banyo. And then, ang gusto ko, make sure na allowed ang pets. Kasi meron kaming pets.
Oo, number one eh.
Lalo na si Winnie malaki. Sabi ko, ganun. Kaya nga naghahanap kami sana na may yard. Kaya lang hindi nga kami manalo-nalo kasi during that time, bidding war dun sa bahay. At pag wala kang ah, effort na magdagdag ng extra budget, matatalo ka. So, lagi kami natatalo sa mga property na merong yard. Si Winnie ang unang inisip ko sa pagbili ng bahay.
O kasi palaki na siya nun eh.
Siya lang. Oo, at saka gusto ko kasi ma-enjoy niya. Ma-enjoy niya yung, yung kabataan niya. Kasi maliit pa siya. Alam namin makulit siya eh.
Malikot eh.
Four years kasi yon na makulit yung golden. Nandun siya sa puppy stage. So, siya yung number one consideration. Si Chico kasi pwede mo itago eh. Maliit lang eh. Tapos kahit tumakbo lang siya sa bahay, malaki na sa kanya yon. Pero kay Winnie kasi, tatlong hakbang niya lang yon. Unfortunately, natalo kami. Tapos parang a year after, nakuha na din namin si Sachi. Merong memo na lumabas na nasa bylaw pala, na ang allowed lang dun sa townhouse is one dog and one cat. So, kapag nalaman nila, o kunwari may nagreklamo, ano yun, ah, pwede kang bigyan ng sanction. Tapos meron pang isa na pwede nilang gawin kasi kunwari hindi ka sumunod, is yung kailangan ipa-foster yung aso or ipa-adopt. Eh, sabi namin, teka lang, parang paano na gagawin natin? Sabi kong ganun. Ayoko namang mapunta si Winnie sa wala. So, ang tagal no, naghanap kami ng mag-a-adopt kay Winnie.
Taon din, taon. Kasi wala nang, walang, kailangan talaga kilala, hindi pwedeng hindi kilala.
O parang isang taon. Oo, at saka hindi ko siya maatim na i-post dun sa Calgary Free Pets.
Oo, hindi mo alam kung sino makakakuha.
Hindi ko, for rehoming, hindi ko siya maatim na gano'n na parang hindi ko kilala kung sino yung kukuha. Talagang, every time naiisipin namin na sasaktan na lang kami. And then, ayun, finally, parang nag-open up na kami na lang. Kasi gusto talaga namin yan eh. Gusto yan ng, gusto yan ng, ayun, bumalik yung puti. Gusto yan ng ano, nung anak namin noon pa, ate, sabi gano'n. At sabi ko, ate, sige ka ako kung talagang gusto nyo.
May, may, may ilang sila din.
Sabi ko, kung talagang gusto nyo, sabi ko, kunin nyo. And for sure naman mae-enjoy nyo kasi tuwan-tuwa din yung mga bata dun eh.
Mm.
Kaya sabi namin, yun na yung time na kailangan natin i-let go. And blessing din naman yun kasi malapit lang siya.
Mm.
As in, kunwari, naglakad tayo dun sa may entrance ng Kincora. Nasa kabilang side lang naman sila.
Kabilang side mo.
Yun. Tsaka na-enjoy na niya. Tapos, yung kamag-anak nun, dating merong Labrador. So, tuwan-tuwa din sila kay Winnie. Meron silang alagang malaking aso. So, sanay sila sa malaking aso.
Mm.
Hindi ganito. At least, yung adjustment nila, hindi ganun kahirap. So, ayun lang.
Para clear, wala po kaming hiningin bayad, adoption or something, anything.
Hmm. Hindi binenta, hindi siya binenta.
Kasi hindi siya maluwag sa puso namin na ipa-adopt, sa totoo lang. Yung araw-araw na konsensya. Araw-araw na, lalo na pag nakakita ka. Tapos nakakainis pa tong Facebook, makikita mo sa mga stories o kaya reels, saka TikTok, golden, talagang nabibwisit.
TikTok. Hmm.
Tapos eh, magkakamukha ang golden, kaya mapapaano ka. Pero ayan, so,
Kagaya kahapon, may, may nakita na naman kami.
oo, kamukha niya. Eh, masaya ka na lang dahil alam mo na, ah, okay, okay siya. Napunta siya sa okay, ma- masayang pamilya, alam mong mamahalin siya. Yun. So, yun po yung sagot namin. Ay, meron nga pala, na, nakapag-shoutout ka na ba?
Ay, hindi pa. Si ano yun, ano. Shoutout mo.
Meron ako isa-shoutout yung nakita ko dun sa may Costco.
Baka nakalimutan mo.
Magkasama sila. Tapos parang nandun kasi ako sa kabilang cashier, sa kabilang till, dun ako nag-a-assist. Ano, minsan makikita niyo ako nagka-cash. Minsan makikita niyo ako nagpa-pack. So, pwedeng front end cashier assistant ako or front end cashier ako. So, nung time na yon, assistant lang ako nung, nung nakita nila ako. Pagtingin ko sa kanila, parang sabay silang kumaway. Tapos parang, parang nakasmile silang dalawa. Sabi ko, sino ba yun? Pero syempre, nasa isip ko, it's either Filipino kasi. Bihira naman kasi yung Pilipinong masaya, eh, no?
Hmm.
Na mamamansin. Bihira yun. Karamihan ng Pilipino talaga. Kakausapin mo na, i-Englishin ka pa. Kakausapin mo, hindi ka papansinin.
Kasi ilan pa, ilan pa yung si Este inaaway.
Masungit.
Nagtatrabaho lang, aawayin.
Oo, may Pilipino doon na inaway ako. As in talagang grabe mga katim.
Oo.
Sinabihan talaga ako na, ano, nagmamaganda ka?
Oo.
Kasi hindi ko siya pinayagan, cashier ako noon, hindi ko siya pinayagan mag-ano.
Nung, nung, nung kinikwento niya yun, ay nakakainis lang.
Hindi ko siya pinayagan na gamitin yung card nung isang member kasama nila.
Kasi,
Kasi ganun yung, para sa mga hindi po nakakaalam, sa Costco kasi.
paliwanag mo nga.
Ay, teka lang. Pero yung nakita ko, na, bigla silang nag-hi.
Hmm.
Tapos nung sakto pupunta ako sa, sa may gilid nun, sabi niya, uy, ano, este, sabi ganun. No, pag alam ko ng este, ibig sabihin, nanonood yun. Kasi walang iba nakakaalam ng pangalan ko.
Hmm.
So sabi niya ganun, ano, sabi niya ganun, ano, nanonood po kami sa inyo.
Hawakan ko sa Hmm.
Sabi niya, minsan po nanonood kami.
Oo.
Ganyan. Ay, nakikita naman to. Sabi niya ganun. Ano, nanonood po kami sa inyo.
Hmm.
Sabi niya, minsan po nanonood kami.
Oo.
Ganyan. Ay, nakikita naman to pa yung ano ko.
Hindi.
Ayun, tas ayun, so sabi ko, ay salamat po, sabi ko ganun. So tinanong ko yung pangalan nila. Ano, shoutout kay Irish at saka kay ano, Raquel. Wala na yung sulat. Sinulat ko dito yung pangalan niya eh.
Oh, Irish and Raquel. Sa, eh, hindi mo nakatanong yung area, no?
Oh, hindi ko natanong yung area kasi sila yung may anak na Maria, natanong ko taga Airdrie eh.
Hmm. Hmm.
Pero sila hindi ko siya, hindi ko sila natanong kasi nagmamadali din ako nung pa kasi nagpapak ako.
Hmm.
Pero ayun, nakapag ano naman kami na, ay nanonood po kami sa vlog nyo. Ganyan. Sabi ko, ay salamat sa suporta. Tapos ayun, tinanong ko nga yung pangalan. So, shoutout sa inyo Irish and Raquel.
Hmm.
And thank you at pinansin nyo ako. Pag, oh, pag nakita nyo ako, pansinin nyo ako.
Irish and Raquel.
Kasi minsan naman, nadadala na po kasi akong tumingin at bumati sa Pilipino dahil nga po, karamihan ng Pilipino na bumibili doon sa Costco, hindi ko naman alam kung bakit, hindi naman po namamansin. Hindi ka, kunwari, kakausapin mo, may kasama sila, lalo kapag puti ang kasama nila, hindi ka papansinin.
Hmm.
Buti pa yung puti, papansinin ka. Pero yung Pilipino, hindi ka kakausapin. Parang, Ha? Tapos magugulat ka yung puti, babatiin ka pa ng Tagalog, kamusta?
Oh, ina
Salamat, ganun, magpapasikat sila na nagtatagalog sila. Pero yung Pilipinong kasama, never kang papansinin. Siguro sa sampung nakikita kong ganun, siguro mga tatlo lang yung ano, yung mababait na Pilipino. Hindi ko naman sinasabing masasama tayong Pilipino, pero yun yung trait. Yun yung common trait ng mga Pinoy sa dito sa Calgary.
Hmm. Halos lahat ng na, mga kasamahan niya, and again, na-experience mo rin, no?
Oo, kami mga Pinoy, alam namin yun kapag Pilipino. Tapos minsan, tatagalugin mo na, hirap na hirap na mag-Ingles. Ay, ba magtagalog? Parang tinutulungan mo na nga siya.
Hmm.
Ewan ko ba, siguro ganun talaga. Pero no offense dun sa mga, kung magko-comment kayo, no offense po dun sa mga ganun tao. Pero ang sa akin lang is, wag, wag sana tayong ganun ka-rude sa kapwa natin.
Hmm.
Tapos kapag puti, ang bait-bait natin. 'Di ba? Parang napapansin ko yun minsan kapag may mga ano, parang pag, pag ibang lahi kausap, ang bait.
Hmm.
Pero pag kinakausap mo, hindi ka pinapansin. So anyways, meron, yung para po sa kaalaman nyo, sa Costco, yung card, membership po. Hindi kasi natin binabasa yung maliliit na details, 'di ba? Kahit naman kami ni Bin, hindi namin binabasa yun eh.
Hmm.
Pero, na-experience ko yon sa Newfoundland doon. Nakikiride lang kasi ako doon sa manager ko. And then, doon ko unang narinig yon na yung membership, hindi mo pwedeng ipahiram.
Oo.
Ngayon, kung gusto mo magpasabay, hindi pwedeng bayaran mo yung sa'yo, scan yung card, so magbabayad ka, tapos ibibigay mo sa kanya yung card mo, tapos i-scan yung card mo, tapos magbabayad siya. No. Ang mangyayari doon, kung gusto mo sa kanya ipahiram yung card mo, ikaw din ang magbabayad.
Hmm.
Tapos itatransfer na lang niya sa'yo pera. Or, magbayad.
Usapan niyo na lang yun, basta pagdating, basta pagdating doon may-ari, no?
Oo, magbayad siya ng cash.
Hmm.
Yun lang po yung allowed. So, para sa hindi po nakakaalam, hindi nyo po pwedeng i-share yung card ninyo. Kahit sa tingin nyo makakalusot kayo, kasi minsan tinitingnan talaga namin yung picture. Pag minsan,
Sa che- self-checkout, ma-experience niyo yun.
oo, sa self-checkout, iniisa-isa yan.
Titignan ng picture.
At saka mai implement na po, nag-start na po sa B C yung ano, yung merong ano, reader. So, makikita talaga kung ikaw yung member.
Yung maganda.
So, pag hindi nakita, kasi mag-show, magpa-pop up yung mukha nyo, so mache-check yun nung nagche-check.
Hmm.
And then, tatanong ko, nasan yung may-ari? Uh, is he with you? Pag sinabi niyong he's in the car, kailangan pumunta siya. Kasi hindi kayo makakapag-shopping kung wala siya. Pwede kayong sumama. Kung may isang card, sampu kayo, bahala kayo sa buhay nyo. Pero siguraduhin nyo po sa checkout na ang magbabayad lang po is yung may-ari ng card. Wag, wag na po kayo makipagtalo kasi policy po yun. And kapag umulit po kasi ng umulit na siya ay pinapagamit niya yung card niya, pwede pong masuspend yung membership niya. Yun po, kaya hindi po siya pinapagamit. So, nung time na yun, yun po ah, pwede kayong gumam- makigamit pero bayaran nyo ng cash. Or siya magbabayad, bayaran nyo siya, i-transfer nyo po sa kanya yung pera. Ganun lang po kasimple yun. Huwag nyo na pong subukan na ibigay yung card nyo and siya yung magtatap. Marami na po kami nasitang ganun. Minsan napapagod na nga lang ako eh, kasi parang, ano ba yan? Sasayangin mo ba yung energy mo para makipag-away dito?
Hmm.
Pero, ayun. So ngayon, nung siya, ginamit nila yung card, pagtingin ko, lalaki, eh babae silang gagamit. Parang ang dami nila eh. One, two, tapos yung may-ari wala, kumakain. So, hindi siya bumili. Ang bumili lang, naki-ride yung isa, tapos naki-ride yung isa, magkakahiwalay. Tapos yung babae na may asawa.
Tapos ngayon, yung Pilipina, puro sila Pilipino. Tapos pagtingin ko, sabi ko, ay, sino po yung member? Andun kumakain, sabi niya ganun. Ay, ano ate, hindi po kasi pwedeng ah, gamitin yung card. Nandito po ba siya? So sinisigurado lang namin nandito siya. Para pag nagbayad, siya yung magbabayad.
Hmm.
Sabi niya, oo, kumakain eh. Gusto pa bang itap- ipatawag ko pa? Sabi niya ganun. Sabi ko, actually, opo, kasi kailangan po nandito yung member pag nagbayad. Tapos sabi niya, alam mo, ikaw lang yung nanita sa amin ng ganyan. Siguro kasi Pilipino kami, no? Kaya nagmamarunong ka, sabi niya sa akin. Sabi ko, ay hindi po. Sabi ko, hindi po ako nagmamarunong. Inaano ko lang po yung policy. Sumusunod lang ako. Saka nagkataon kasi, andito ako sa harap nun, katabi ko lang yung podium, nandun ang mga manager.
Tsaka dapat dun, huwag ka na magkasalita ng ganun. Alam mo yung policy.
Oo, saka parang ginanon pa niya ako para sabihin pa niya na parang ibig mo sabihin kung Punjabi ka o puti ka, hindi kita sisitahin?
Dapat dun, alam niya na yung ano.
Hindi, sisitahin ko pa rin. Kahit anong lahi yun, ako maniwala kayo, lalo yung mga Chinese, at saka yung Punjab, at saka yung mga black, kahit naman Canadian eh, nag-aano sila yung mga hindi alam yung policy na gano'n. Sinisita po namin lahat. Kaya nga po kami naaaway eh.
Ako nga madalas ako dun eh, kilala pa nga tayo.
Oh, alam niyo si Ben, hindi yan pinayagan eh, nung yung wala siyang card, hindi yan pwede.
Tinitingnan yung I D ko eh. Oo.
Kailangan talaga meron ka. Walang pami-pamilya doon. Saka walang pali-policy na hindi mo dapat susundin.
Hmm.
Kailangan susundin mo yung policy. So, anyways, ang nangyari, yung dalawa nagbayad ng cash. So, tinawag yung may-ari. Eh, kumakain si kuya. Tapos sabi niya ganun, inabot niya ngayon yung debit card niya dun sa, dun nga sa na- nagtaray sa akin. Sabi niya sa akin, mabait yung may-ari. Sabi ko, kuya, next time hindi pwede ha. Kung gusto mo, ikaw magbabayad or magka-cash sila. Ah, o sige po, pasensya na po. Okay lang po ba, ibibigay ko na lang po yung card ko kay ate. Siya na po yung magbabayad.
Hmm.
Tapos sabi ko, sige, wala namang problema kasi de- credit card niya na yun eh. So, nung inabot ngayon dun kay ate, nagkataon, inabot nung asawa yung card din nila. Yung debit card or A T M card niya. Sabi ngayon nung lalaki sa kanya, use my card. So, narinig ko yon. Ang problema, pareho din green. So, parehong T D yon. So, ngayon, habang nag-scan ako, nakita ko na tinatry niya sigurong pagpalitin yung card. Mali, hindi ko naman pwedeng tignan kung ano yung pangalan nun. I mean, privacy yun eh. So, sabi ko sa kanya, ay, ate, mabait pa rin ako sa kanya kahit binastos na niya ako kanina. Sabi ko, ay ate, ano po ah, hindi niyo po pwedeng gamitin yung card ng husband niyo. Kailangan po yung card ni kuya. Since binigay na po niya sa inyo, yun na lang po ipantap niyo. Sabi ko yun. Tapos doon siya nagalit. Sabi niya, alam mo, nagmamaganda ka. Mamaganda ka? Feeling mo magaling ka? Ikaw lang yung ganyan eh. Sinabi niya talaga sa akin. Sabi ko, ay ate, teka lang po ah, parang hindi na yun tama. Sabi ko, sumusunod lang po ako sa policy. Pinayagan ko na po kayong gamitin yung, yung, yung membership card niya, pero hindi ko po kayo papayagan gamitin yung pambayad niyo. Kaya nga, di ba? Ayan nga, oh, ayan yung card niya, oh, di ba? Iniwan nga niya sa akin eh. Ginanon niya ako. Sabi ko, oh, ate, pero nakita ko pinagpapalit mo yung card. Sabi ko ganon. Sabi niya, ano, nagsisinungaling ako? Nagsisinungaling ako? Mamaganda ka eh, no? Akala mo, galing-galing mo, sabi niya. Inaway niya talaga ako. As in, eh, wala nang Pilipino nung oras na yon. So, wala ako bang ma- ma- maging witness?
Na binabastos niya ako sa lengguwahe natin. Puro, oh, eh, puti yun at saka Punjabi yung packer ko.
Kasi hindi naman alam ng iba eh. Hindi naman alam pati yun eh.
So, hindi kami naiintindihan. Ngayon, nung tumawag ako ng supervisor, pinaliwanag ngayon ng supervisor sa kanya. Sabi ko, pinaliwanag ko sa supervisor yung nangyayari. Kasi in-escalate ko na nga dahil walang manager ng time na yon. Tapos, nung pinapaliwanag sa kanya, ang bait niya. Oh, it's okay, I understand. Naiintindihan daw niya. Oh, uh, we're not gonna do it again. Ganyan. Sabay tumingin siya sa akin. Tapos sabi, oh, ano, masaya ka na, ha? Mamaganda ka talaga eh, no? Kala mo nakakatuwa ka. Alam mo nakakapikon ka na. Talagang, ang dami niyang sinabi. Although hindi niya ako minura. Pero puro pangiinsulto yung sinabi niya sa akin. Tapos pinipigilan na siya ng mga kasama niya. Sabi ko, alam mo ate, hindi ako makikipag-away sa'yo. Sabi ko, hindi dahil nasa trabaho ko. Pero dahil ayaw kitang patulan, sabi ko. Kasi sana alam mo yung policy bago ka nakipag-away. So hindi ko na lang siya pinansin. Tapos hindi na umalis yung supervisor. Noong time na yon, alam niyo ba mga ka-team, lumapit sa akin yung isang supervisor and kinongratulate naman ako. So habang inaaway niya ako dun sa site, kinocongratulate ako ng supervisor kasi nga may nag-comment sa akin na ang bait daw ng service ko and ano, natuwa siya sa akin. So parang nagko-contradict sa ginagawa niya. Parang yung time na yon, kahit na nasasaktan ako, na, na, na nababastos ako, parang apakababa, apakababa ng sahod ko para bastusin mo ako ng ganito. At saka sino ka para ganunin mo ako? Na ikaw naman yung mali, ikaw pa yung galit. Sana ilugar niyo yung sarili niyo. At least merong, merong magandang balita, di ba pa? Kaya pag pumunta kayo sa Costco, makikita niyo yung picture, ano ko dun eh, picture, dun sa T V.
Hmm. Hmm.
Makikita niyo din yung mga feedback ng mga, ng mga members and then makikita niyo yung mukha ko na isa ko dun sa nakomenta ng maganda. So, natuwa naman ako dun. So, nagulat ngayon yung isang supervisor na lumapit na bakit parang may nagagalit dun sa gilid. So, pinaliwanag na lang namin after. Tapos, ang ginawa sa kanya, inilayo na lang siya kasi ayaw niyang tumigil. Alam niyo ba, yung asawa niya nagpapaliwanag sa akin ng ano, pasensya na. Sabi gano'n, ah, we didn't know it. Sabi gano'n, we're not gonna do it again. Sabi gano'n, puti kasi yung asawa nun. So, sabi ko, it's okay. Tapos, bumalik na si kuya. Tapos sabi ko, kuya, next time na lang po, ha. Uh, wala pong problema kung gusto niyo pagamit. Wala naman po akong magagawa. Ginagawa naman talaga natin yun. Pero make sure po na ikaw po yung magbabayad, sabi ko. Kasi, katulad po niyan, sana naiintindihan niya. O kaya kung gusto niya, dapat magpa-member po siya. Bakit? Sa totoo lang, it's a member-based, di ba? Na, na bilihan. Bakit ikaw na nga yung nakigamit ng card, ikaw na nga yung mali yung ginawa, ikaw pa yung insulto sa akin. To be honest, mga ka-team, hindi ko siya pinatulan. Pero kung siya ay nasa Tim Hortons at ako yung manager, sinasabi ko sa inyo, papatulan ko yun. Kasi wala kayong karapatan na bastusin ang mga nagtatrabaho. Lalo na sa ganong industry. Kahit anong industry. Pero para mang insulto ka, sobra yun. Ano na lang yun? Hindi ko siya iniyak. Pero galit na galit ako nun. Kasi hindi ko nakaganti eh. Hindi ko na ipaglaban yung sarili ko eh.
Pero parang yung time na yun, ang nasa isip ko na lang, mas mukha na lang siyang tanga. Kung papatulan ko siya, mas magmumukha akong tanga. Di ba pag pumatol ka sa baliw, mas baliw ka.
Di tsaka naka-duty ka eh.
Pero alam mo, kung tinawag ko, wala kasing manager ng closing na yun pa. Bisor lang ang nagmamanage yung time na yun. Kung tumawag ako ng manager pa, pwede pa siyang palabasin.
O kasi nag-hysterical na yun.
Pwede siyang ilayo. Kasi wala siyang karapatan na insultuhin ako ng ganon.
Yun yung rules natin dun eh. Pag nanggugulo na sa store, papalabasin.
Oo, tumataas na yung ano mo. Hindi na ako nakikita dyan pa.
Hindi kita.
Ayun, pero bawal kasi yon sa policy ng Costco na bastusin nyo yung staff. Kasi nagtatrabaho lang kami. Pero kung mali din yung staff, bawal din yon.
Hmm.
Papagalitan din kami sa loob, mamimemohan kami. Magkakaroon kaming counseling. Pero nung time na yun, sinasabi ko sa inyo, wala akong ginawang mali. Hindi ko siya sinigawan, hindi ko siya pinatulan. As in, palabas na sa bibig ko yung galit, pero huminga na lang ako malalim. Sinabi ko, alam mo ate, hindi na kita papatulan. Pinapaliwanag ko lang po. Wala po ako magagawa, trabaho ko lang po na implement yung policy. Alam niyo, sa totoo lang, ilang beses yung cases na yun na merong mga nakikiusap na, baka naman pwedeng ano, gamitin niya yung card ko. Pinapayagan naman namin eh. Pero, magbabayad nga sila ng cash. And then, pinapaliwanag namin yung policy. And naiintindihan ng mga tao. Yun lang ang nag-react ng ganun. Marami nagre-react, lalo yung mga Punjab, nagre-react din sila. Pero, first time ko yun na na-experience sa kapwa ko Pilipino, ginanon niya ako. Tapos ginanon pa niya ako. Sina- sinabi pa niya, hindi naman yung mukha ko, pero sinabi niya, mamaganda ka, mamaganda ka. Ang galing mo eh, no? Palibhasa, Pilipino kami, kaya sinita mo kami. Yung ibang Pilipino naman, hindi naman kami ginaganyan eh. Lagi kami sa mga Costco, sabi niya ganun. Baka po hindi lang po napansin na hindi niyo po membership yon, sabi ko. Eh, anong gagawin ko? Eh, nakita ko, sabi ko ganun. Wala naman sana kung mabait siya, pero naging super rude talaga siya. Yun. So, sana, next time, piliin niyo yung battle niyo. Kasi, mali, wala sa lugar. Mali siya eh. Pero ipinaglaban pa rin niya. And, grabe ang insultong inabot ko. Kunento ko yung kabing pag-uwi. Hindi ko na lang iniyakan kasi parang magmumukha akong tanga pag umiyak ako. Pero ang sakit nun ah.
Hmm.
Bastusin niya ako doon. Sabihan niya ako nagmamaganda ako. Akala mo daw kung sino ako magaling. Ang dami niyang kasama para ipahiya niya ako ng ganun. Ilang Pilipino yun. Nakasama niya, anim yata sila, pito. Kasi yung iba yata sa kabilang side nagbayad. Pero ininsulto niya ako. Sobra-sobra. Grabe yung panlalait na inabot. Grabing discrimination sa kapwa Pilipino. Kaya naniniwala ako doon sa sinabi ng vlogger na nakabase ngayon sa Pinas, yung magjowa. Number one na nambabastos, na di-discriminate kapwa. Masyado kasi tayong matalino. Masyado tayong maraming ano, alam. Marami tayong opinion.
Pero yung mga ganun naman, hindi naman nila kaya ibang lahi.
Oo, pag iba ang bait.
Tiklop.
Ang bait kaya niya doon sa bisor.
Oo, oh, pag, lalo pag Inglisa na, wala, wala na.
Nung pinapaliwanag ng supervisor sa kanya.
Pag yung Tagalog, ma- malalakas sila eh.
Oo.
Pero pag yung sa ibang lahi na, wala naman sila magawa.
Oo, inulit kasi nung supervisor yung sinabi ko. Kasi nung pinaliwanag ko, sabi niya, oh, Joanne is just trying to uh, explain to you the policy that we're not allowed to use.
Hmm. Kasi pag di naman nila sinita, papagalitan naman sila eh.
Ay, oh, aba, ang bait niya nung sinisita siya ng supervisor.
Hmm.
Talagang, oh, it's okay, it's okay. Sorry about that. Parang ganon. Uh, now we understand.
Oo, mabait sila eh.
Sabay titingin siya sa akin, parang, alam mo yung parang bata kayo nag-aaway, parang siyang demonyita na biglang, yes, mommy, yes, mommy, sorry, daddy.
Hmm.
Sabay pagtingin sa'yo, oh, ano, masaya ka na, masaya ka na. Sabay pandidilatan na naman niya ako ng mata. Sa, nakatingin ako, sabi ko, natatawa ako, napipikon ako na. Sabi ko, sira ulo yata itong babaeng to. Sabi ko gano'n. Parang luka-luka.
Hmm.
Sabay haharap sa akin, tapos aawayin na naman niya ako. Eh, ang tangkad kasi nung bisor eh. So, hindi niya nakikita ngayon yung ginagawa sa akin dahil, kumbaga parang, ano ba yun? Ano ba yun? Alangan mo silipin niya. Pero yun po yung inabot ko. Meron din na isang Pilipina naman na aalokin ko lang sanang mag-executive card kasi pag naka-white ka, saka naka-black, yung white, bumili ka na bumili sa Costco, wala kang makukuha. Pero pag nag-executive kayo, which is one hundred twenty, kung bibili kayo naman ng laking uh, purchase sa Costco, sayang yun. Kasi may rebate. So, tinanong ko lang naman siya kasi bumili siyang malaking T V, silang mag-asawa. So, sabi ko sa kanya, oh, do you have, ano, sabi ko, uh, do you have an executive membership? Tapos, ginanon niya sa mukha ko yung card. Tapos, sabi niya sa akin, how do you think I'll be able to get in here and buy this T V? Ginanon niya ako. Ay, puti pala yung card niya. E di sabi ko, ay, ay naku, pasensya na po ate. Sabi ko, hindi, ino-offeran ko lang po sana kayo ng black card kasi sayang po yung points na makukuha niyo cashback. Pasensya na po. Pero yung malditahan niya ako ng ganun, matanda na eh. Grabe talagang Pilipino.
Hmm.
Grabe sa kasungitan. Ayun na si ate ka. Mga ka-team, yun lang yung na-experience ko.
Hmm.
Pero kaya ko lang na-brought up yun kasi nakita ko kung gaano ka bait yung dalawa, si Irish at si Raquel, nung nakita ko.
Oo.
And nung napatingin ako sa kanila, na-weirduhan ako parang, ang bait.
Hmm.
Kasi hindi ako sanay na mabait yung mga Pilipino. Hindi lahat kasi mababait.
Hmm.
Meron din bumati sa akin kahapon na, di ba Christine pangalan mo?
Hmm.
Bakit Joanne? Ayun, so alam ko na nanonood siya.
Kaya doon pagka hangga't di ka binabati, alam mo kapwa Pinoy yun. Oo.
Ngayon, hindi na, dati binabati ko kahit na hindi ako binabati.
Oo.
Pero ngayon, kung hindi ko kayo binati, yun dahil eh, na ano na ako, nadala na ako na nababastos ako, o hindi ko papansinin, or alam mo yon yung mga ganon.
Napapahiya ka lang. Hmm.
So, minsan, hindi po ako bumabate, or minsan siguro pagod lang din ako, or minsan talagang pinipili ko na lang na hindi, kasi baka hindi ko naman makuha yung, yung respect na ine-expect ko, sabi kong ganon. So, ayun. Pero, ayun lang po, para lang po, alam niyo, na i-share ko lang. Wala lang, nagkakwentuhan lang kami ni Bin, no?
Hmm.
Diba?
Oh, pab-
Kaya, nagmamaganda kasi ako.
hmm.
Eh, maganda kasi ako. Kaya ngayon, yung mga kasama ko sa Costco, kasi nagmamaganda dyan, lagi ako niloloko pag dumadaan sila. Yun lang. So, yun lang po. Peace lang po. Let's spread, ano, good vibes. Tatrabaho lang po ako. Hindi po ako nangaaway. Diba?
Okay.
Thank you po sa lahat. Oy, shoutout ulit.
Bye-bye na. Bye-bye kay si Sachi, oh. Nakatingin, oh. Bye-bye na, Sachi.
Bye-bye.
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 Missing someone. Missing someone.
Love with all your missing someone. Love with, love with.